Good morning sa tanan. So, tiyod-tiyod, daday may prayer meeting, no? So, mag-ready ko ron, tiyod-tiyod, na ta, sabtag, prayer meeting, garong adlaw. So, kabalo ka, lahi agad ang kalipay nga, maka apil bitag prayer meeting, kay, nga no, nam na yung Bible sharing. So, mag-reading bible at the same time mag-share me kung unsa ang among nakatunan sa Bible din dinha sa sharing, diha sa Bible reading, diha bi amin na puna. Kay usahay inagbasa bitaw sa Bible, maigo sab ni. So, hala, kabuhat para ba mi ni. No, pinaagi sa Biblia, gipahinumduman mi sa Ginoo sa among mga sala, mong nakahimo sab ni, pag hinihinay, So, sama nang naanga nga kanang pagdumot, no? Sa una mo ginikanunay ginabalik-balik nga mabasa na mo sa Biblia na kanang pagdumot, kinahanglan kuhaon sa atong dughan, gumikan kung gandun natay pagdumot sa atong kasing-kasing di kita makasaka sa kalangitan kanang pagpasaylo ka mo ingon e nagipasaylo ka mo sa inyong amahan nga tua sa kalangitan sa inyong mga sala na nabuhat so madungog gina namo sa ona bitaw nga basahon so may nga nigo sang kagalingon check kay e ngano sa ona sang panahon kung pagdumot bitaw hisgutan present kay ko ana kay sa unang panahon do na tay panghitabo nga di maayo nga which is sa among pamilya nga nakadungog dugog sakit nga pulong sa akong dalunggan sa sahay naung naungon ka pagstoryag sakit so moti rason nga ang pagdumot na asa kong dughan na moabot ko sa punto nga uti mong kanang pagtahod sa akong mga ayaan sa akong mga kaparyentihan di ko mo amin balag nun kong walay batasan e nga, nga no gumikan sa pagdumot sa akong dughan kay nakadungog ko nilag sakit nga storya which is Kanang naadugay ko na kapasaylo. Salamat na lang gali ko. Na abot ko sa devotion, sagrada, pamilya. Kaya nga da no, the moment na basahon ng balasahon na makonsensya ko sulod sa kong dughan. Na kawang ba nga serbisyo ka sa ginoo nga gada pa kay pagdumot sa imong dughan, kawang ang imong kahago, kay di yuga ka sa kalangitan kung dunay pagdumot. Mauto akong gibuhat, ginahinay na ko pagwala. Yes, dili ta dali malimot. Mo nang akong gipangayo sa Tabangi ko nga makalimot, tabangi ko nga makapasaylo. Pinaagi ra sa prayer. Itrue prayer gina tanan. So, pinaagin atong pagampuha, hinihinay. hinay no? Moamin ako sa akong ayaan makita nako na mahinagbu Nagkaton ako mo amin. Akong gipanin kamutan nga makalimot sa sala sa tao, magpasaylo din hinahinay na ko gibag-o nga akong kaugalingon kay kawang good ang atong pagpangayog pasaylo sa Dios kundi pud ta kantigo ka pasaylo sa atong isig ka tao. Kawang good ang atong pagserbisyo kung sa atong pagserbisyo do natay pagdumot sulod sa atong dughan kung ano pong baguha ang atong kinaiya kay ang tinuod nga pagpangayog pasaylo dapat do na puy kabaguhan. Kay walay bili ang pagpanghugas sa imong kamot. Kung inagkatidyood ito smaller sa dimuglah po. In anak po kita kung mga pasaylo. Walay bili ang atong pangayog pasaylo sa ginukuntiyod yun bahato na po na nato ng sala. manung kinahanglan, huwag tango na to na kung gusto tamo sa kaug kalangitan. Have a blessed day, Igsoon.